Saan ba tayo? Sir, pasan po, sir? Pag ganito po? Papunta doon? Ah, sige po. Hindi ko po kasi alam. Ilan ba kilo mo? Cute rin ni Carla eh. Ay! Wow! Wow! Gabi, magpapadyak pala tayo dito. Wow! Woohoo! Woohoo! Ingit kayo na, ingit kayo. Oo.
Ah, okay. Ano ini break?
Break. Kilala kita. Baka bigla mo yung i-break.
Kinakapot ko lang po.
Pwede mo i-break, ibagla yung break. Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Ang ganda.
Ganda! Woohoo! Ay, may ano sa atin.
May bata tayo.
May bata. Ay, papatulan ko to.
<laughs> Cutie. <laughs>
Kapag karera. Ano ngayon na trending sa TikTok?
Ano po?
Yung kanta. Yung nasa sasakyan sila. Ay, pwede natin gawin yun. Wait lang.
Sige po, unahan mo na po.
Magbi-burp ako. Puro hangin po yung nasa loob ng tiyan ko. Ano nga yun? I must be crazy now. <laughs> Teka lang. Teka lang. <laughs> Napagod ako. Wait lang po. Anong sunod na? <laughs> Wait lang po.
Relax lang.
Ha? Maybe I dream too much, but when I think of you, I long to feel your touch. Yes. To tayo.
Basag. Sige, baby, inot na ika. Alat lang.
Mabigat daw po. Kaya mo yan.
Kabas na talaga ako. <laughs>
<laughs> Adjust lang ang tukawan. Ah, mahaba daw kasi.
Ah.
<laughs> Ganun lang yun. Ganun pala yun. Sige.
<laughs> Hindi pa rin.
Ano magpidal?
Ah, sige. Tulungan kita. Ayun.
Ang gabat mo talaga po.
Ay, grabe ka naman.
Totoo.
Ay, kunti lang naman yung kilo ko. Di naman kabigatan. Oh. <laughs> Ah? Hey, baby.
Pipip po.
Pip, pip. Yun.
Talo pa po ako nila eh.
Kaya nga, eh, solo lang naman kasi sila. Wow! Grabe. Yung ikaw nagpapadyak pero ako pinapawisan.
Hey. <laughs>
<laughs> Sheesh! Grabe ang lakas ni Carla po, oh. Nag-gym kasi. Uy! <laughs>
Ang gabat mo talaga po.
Uy, grabe naman. Ano lang naman ako eh, 60 kilos.
Joke lang.
Joke lang. 70 kilos.
<laughs> Ikaw ang passenger.
75? I love you. Oh, sige.
Sige po.
Ang iyo po.